Hi. <laughs> It's C2 something. Hi, thank you. So, ito PH time. At 3 o'clock. Pero dito 10 o'clock na lang. Here in Abu Dhabi. As an OFW. Taas na lalamunan ko, ate. Grabe, alis tayo sa lupa. <laughs> Let's go. Grabe. Abu Dhabi lang. Ang susundan daw natin ay yung yellow.
Yung yellow.
Yellow. Hello!
Uy, dito kayo?
Uy!
Uy, mga kalakbay.
Grabe. Nakalakbay.
Napadaan lang din ba kayo?
Oo.
Pinabili lang kasi yung suka ni Mama.
Wow! Social mo naman.
Layo naman.
Okay. Tayo sa connecting flights. Let's go.
Next vlog mo.
<laughs>
Sabi ko na wala kasi yung phone. Sabi ko nga mama ko.
May bagong kumot na si Riba. Magaling ka talaga.
At ang brand niya ay Etihad.
Actually, yung Cobra Kama kong brown.
Buddy. Oh, diba? Pwede nga, sabi sa'yo eh.
Pwede, pag di nakita.
What can you say, RJ?
Mabangis.
Yun! Malakas.
Amoy na amoy.
<laughs> Daddy. Sorry, sorry. Wow! Para tayong nasa ano, Resorts World. Na. Aww. Sir, pwede pong ma-interview kayo? Interview? Daw, Aling Puring, pasok! Mas kababayan. Let's go. Yes. Ay, sorry, ano ba yan? Hi.
Dito kami sa parang food court nila. Ribs, what can you say? You're here in Abu Dhabi.
Hola.
<laughs> Let's go. Chicken biryani, let's go.
Parang gusto ko yung tikka. Boneless chicken yogurt. Kasi baka sumakit tiyan ko.
Oo, isa na lang.
Butter chicken. Butter chicken na pala
Oh, that's many. Look.
Ay, yan lang yung isa.
Uy, dalawa na lang.
Dalawa. Dami pala.
Female prayer room. Female toilets, male prayer room. Yes, we're having biryani with, what's this?
Oo nga.
Yogurt. Tapos nilagyan niya kami ng sauce.
Oo nga eh, may free.
Yeah. Hi, Tina. Hello, Shara.
Ito pa yung lasa nito.
You know, for the update.
Ayun na nga. Guys, kumakain kami ngayon ng biryani dito sa Abu Dhabi and let's enjoy eating. Try natin kung gaano kasarap at ka-legit ang biryani dito.
Siyempre legit naman dito.
Yung nagsiserve pala kanina, kabayan natin eh. Filipino. Filipino Alfredino. So, kain na na!
Ngayon ay ano, dito, anong oras na?
Time check, it's already
12, oo.
12 something
12:35
12:30.
here in Abu Dhabi.
here in Abu Dhabi.
But in the Philippines, it's almost
12:35 a.m. But in the Philippines, it's already 4:35 in the morning. So,
Hindi sila dito, oh.
see you soon, guys. And see you soon sa Portugal.
Ano ba? Healthy ang biryani.
Tara!
Healthy yung biryani.
So, ayun guys. Yun lang. <laughs> Gawa mo, sis.
Libre sunbathing kahit wala pang sun.
Abu Dhabi Airport.
Bathing lang muna. Only in Abu
<laughs> Just kidding.
Thank you, ma'am.
Thank you.
Enjoy your flight.
Let's go. Bye. Thank you. Come here, Sabine. Let's go. Ay.
Be, carousel to, beshi.
A B2B.
P2P. Ortigas na baba natin ito. Thanks for the vlog.
Ako pa southbound pala to. Akala ko pa northbound.
Ayan guys, nandito kami sa Abu Dhabi.
Awa ka sa akin sa beach. Yes. Bye-bye, Abu Dhabi. Bye, Abu Dhabi. Bye.
Abu Dhabi. Let's go. Doon lang tayo naglalakad kanina.
Ganda siguro dito pag umaga, no?
Oo nga eh. Anong oras na ba dito ngayon?
It's ano, 0 hours. The day is 0 hours. 2:25. Same lang pala yung oras natin dito. Sa Manila. Beshi. Nakabot ba si Ate Jem? Yan, Ethan Beshi.
Ah, hindi ba yung SM? Kala ko SM yun eh.
Sana naiintindihan mo kung ano.
SM. Supermarket.
That's airport.
Ah, airport pala. Yung tuldok nila sa dulo, no? Let's go! Uy, grabe, oh.
Uy, nasa show na tayo mga beshi.
Kala ko Ortigas. Pito-pito eh.
Beshi, nasa show. Nasa show na tayo.
Ay, sorry po. Dali! Picturean kita. 1, 2, 3. Wait lang. <laughs> Sorry po. And to Brussels, Belgium. Hi. Morning. Thank you.
First one is my side.
Sabi mo ko. Yun. Makakadalawa na si Jeman. <laughs> Kumot.
Nag-uwi rin ba siya?
<laughs> Oo. Our seat number is 41. Let's go. Malamig-lamig na, guys. Ah, may jacket na tayo. Let's go. Guys, <laughs> evangelize ka namin para maging ka-80 ka din. <laughs> Uy, buddy! Parang magninilay-nilay ka dyan.
Simula na siya.
Iba ka talaga, nag-aaral ka ng funerary art.
<laughs>
Ang galing mo magluto, nag-aaral ka ng funerary art. Culinary.
Ay, Hana. Hana, tingin ka sa vlog. Hi! Let's go.
So yun na nga po mga kaiti.
Jeman!
Dito kami sa airplane ngayon, kumain kami ng good night snack.
Cheers! <laughs> Good night, snack.
Kumain kami ng good night snack.
<laughs> Pero silang bago upload ngayon eh. Ayan, so evangelize daw namin sila, sabi ni Kuya Jay, para maging ka-80 lalo.
Once again, very good morning, crew.
Let's go!
This is 6 hours 30 minutes after takeoff. In the weather-wise, it would be generally fair, but with occasional turbulence, especially when we fly over Turkey, Ankara area, it would be a little bit bumpy than usual.
Go back.
So for your safety, whenever you are seated and seatbelt sign is on, please make sure your seatbelt is securely fastened.
And Kuya.
In the back, cabin manager Rasta and cabin senior arm. Approximately 45
Yes. It is
Water.
water. And then, tinapay. Tapos, ito yung palaman. Ano to? Ah, palaman ba to? Ah, hindi pala, dessert pala ito. Kala ko giniling eh.
Oh, akala ko.
<laughs> Dessert pala. And we have coffee, milk, white sugar. Tapos, bumili pa ako ng extra na tubig. Let's go! Gising na ba ang lahat? <laughs> July 24 na. Lalaro daw kami ng blanket game.
2 hours po.
Nakarami na eh.
Ha?
Let's go. Saan na tayo? <laughs> Naghanap na ng merienda si Kuya Jay. Let's go. Guys, <clears throat> binigyan ako ng tubig na malaki. So, nagtatanong ako eh. Okay? Kung merong water, sabi niya, "Are you alright?" Okay, sabi ko, masakit yung lalamunan. Binigyan niya ako ng tubig. <laughs> Let's go. It's 8:24. Pero sa Pilipinas, ito yung oras. Tanghalian na. So we have here, ano to? Hash brown omelette. Ito bacon.
Meron na naman tayong dessert na hindi na naman natin makakain. We have fruits. Coffee. And sugar and everything. Ito strawberry jam. Really. Yay! Let's to Brussels.
لذا يساعد التدخين إلا في المناطق المخصصة للتدخين داخل المطار.
Completely and the seatbelt sign is switched off.
Brussels, let's go.
Please take care when opening overhead storage compartments and ensure that you have all your personal belongings with you as you leave the aircraft.
Hello.
Remember that smoking is not permitted until you are at the designated
Yes, we're here in Brussels. You check if there's good night, good night something. Because it's sayang. We can collect that.
Anong salita sa Brussels?
Naku, yan ang hindi ko alam. So, thank you, Etihad.
Groceries?
Salamat po. Thank you very much. Salamat daw, sabi niya. <laughs> Marunong siya magtagalog, ah. So, guys, 1 hour lang yung... Yes. 8:30. Thank you! So, 8:32. Parang oras lang. 8:32.
Lisbon ba?
Lisbon.
Lisbon.
<laughs> Naiba na. So, follow sa right daw. Oo nga, lamig. Grabe, parang sa Baguio. Uy!
Let's go! RJ! Yeah! So guys, nandito na kami sa Brussels. Halika kami sa lupa. Pero walang lupa. So, <laughs> hindi!
Shout out sa mga Brazilians.
<laughs> Iba yon. Brazilian. <laughs> Let's go. Brussels. Connection. We build connections.
Parang ano, Nokia.
<laughs> Connecting people.
Connecting people.
Ayan.
Grabe, lamig.
Lamig dito ha. Buddy, kamusta ang iyong flight from, ano nga saan tayo galing?
Where's my buddy? Buddy!
Abu Dhabi to Brussels.
Mas comfortable yung tulog ko ngayon.
Oh, wow.
Although dalawang beses lang tayong kumain ngayon.
Oo nga, no.
<laughs> Hindi katulad ng Manila to Abu Dhabi, tatlong beses tayong pinakain doon. Pero kaya lang.
Tama. Pero grabe yung mga food, no? Tapos binigyan pa ako ng ano, <clears throat> tubig na malaki.
Take out ako, buddy. Ano, ay, tubig. Oh, saan binigay? Kasi ang laki ng binigay.
Kasi, oo, kasi ang dami ko ngang, ano, tubig na hinihingi kanina dun sa lalaki. Tapos ano lang to,
Bakit ang daya?
bakit?
Nakailang ano ako, gusto ko nang, ay, uhaw na uhaw na ako eh.
Humingi ng tubig?
Wala eh, hindi ako binibigyan eh.
Dapat,
Muntik pa akong hindi mabigyan ng pagkain eh.
oh!
<laughs> Ayaw pa maniwala sa akin, sabi.
Bakit?
Ah, I didn't receive any meal. What? I can't hear you.
<laughs>
<laughs> I didn't receive any meal. What? No, you ordered the noodle, something ganon. Tapos sabi, no, no one asked me. <laughs> I said, ah, sorry, sorry for that.
Eh? Ay, ganon. <clears throat> Pero hindi nga sila, oh, hindi, feeling ko ano, hindi sila ganun ka-polite.
Patient naman ako. <laughs> Kaya ko naman maghintay. Kaso masa kasi ko eh. <laughs> Yeah.
Yung pag Pilipino kasi, ano yun ulit, parang uulitin, ano ulit, ganyan, ganyan.
Ko, nauhaw na ako eh.
Yung isa naman, nakaramdam.
Bakit ganon? Bakit sa'yo ang laki ng tubig ko?
Sabi niya, nakakailan kasi na akong hingi ng tubig sa kanya. So sabi niya, "Are you okay?" Yeah, it's just that my throat is aching.
Oh.
In English.
Sabi ko, may I have two bottles of water? Binigay sa akin 2 cups of water. <laughs>
<laughs> Baka,
Iba ba yung metric system? <laughs>
<laughs> sorry po, sabi niya. <laughs> Iba-iba na. Uy guys, ayan o.
Ito may nakita ako walang gumalaw eh. Kinuha ko na lang.
Oo, sayang yan.
Meron na alam ako
Guys, meron akong salt and pepper sa mga kailangan ng salt and pepper.
mismo. Kasi
<laughs> Uy! Yes? Hi!
kayo nga pala.
Nene.
Hi! So, we're here in Brussels, Belgium. And after a 1 hour layover, we will go to Lisbon, Portugal. So this is the second country that we visited. Oh, kalo talaga. So, antayin lang natin yung iba sa immigration kasi di ko alam kung saan ako pupunta eh. Kung dito ba o dito sa taas. Ayan. So, let's wait. Ayan, tingnan niyo ako, guys. Ano, Brussels. Andito ako sa Brussels ngayon. Grabe, salamat sa Diyos. Salamat sa mga taong tumulong. Salamat MFC Community, ECY. Sa mga kamag-anak ko. Thank you. Ayan, si Riva. Muntik pang mawala yung neck pillow. Ayan. So, antok ka pa, girl? So, ang oras sa Pilipinas ay magti 3 o'clock. Oo. Pero ngayon, dito ay 8 something na. 8:39. Kuya! Let's go. Thank you kay Kuya Jay at kay Ate Jem for leading us sa WYD. Yun! Ano ba? Ano ba? <laughs> Let's go. Guys, 8:40, boarding na kami. 8:32 na eh. So, uy, ang haba ng pila. Let's go, Brussels. Dumaan lang talaga kami sa <laughs> dito. Amazing. Let's go. Buddy ko. Buddy. Naiihi pa ako sa lagay na to.
Welcome to Brussels, madam.
Ha?
Welcome to Brussels.
Wow, social. Bonjour.
Brussels.
Buongiorno. Let's go.
Welcome to Brussels.
Brussels. Only one? Brussels only? Not Brussels? Let's go. Let's go.
Let's go, let's go.
Belgium with love.
Belgian chocolate.
Saan? Belgian chocolate. Because we're here in Belgium. Yeah. Ay, sa Belgium kami. Ayan o. Belgium with love. Pero sobrang bilis nga lang naman namin talaga. So, ayun. Hi! Grabe.
Ang cute naman, no?
Ganda dito. Tingnan mo.
Solo bida? Kasi bida magsosolo. Ay, sis. Well, Brussels Airport. Amazing naman. Cute. Let's go. Everywhere, Starbucks. Starbucks everywhere. Let's go. So, sana yung mga kasama ko? Bumigat na yung bag ko kasi meron akong dalawang kumot. Iisa kami ni Kuya Kobe. Uy, Belgian Chocolate House. Amazing.
Parang kung dito tayo matagal nag-layover, dito pala ubos na yung pera ko.
Oo. <laughs> Ang dami oh. Summertime. Oh my gosh. Belgium, Belgium. Let's go.
Let's go, Belgium!
Yay. Connection. 32.
Isa pang babaan.
8:32. Sa baba. Go tayo. Sis.
Hi.
Ang saya? Saya ka? Yun.
Kaya ka?
Yes. Yun. 32. Doon kami. Haba ng pila. Let's go. Iihi lang talaga ako. Gusto ko lang umihi. Doon muna tayo. Papasok tayo sa kabila. Go, Lisbon. Yay. We just went to the bathroom. Kakaiba yung CR nila doon? Kakaiba yung CR nila na. Parang mga classroom. <laughs> No? Mga cubicle.
Mga tiles na puti.
Oo. Malaki yung parang lobby. Tapos yung mga pinaka mismong cubicle maliliit. 11E. And so yun. Flight. Let's go. Dito pala. <laughs> Uy, ang lamig! Parang Baguio. Hey. Ano ba to? Pero close a person. Yeah.
Jumper number 2.
Uy, grabe! Ang lamig! Ang lamig dito. Pero ano, yung lamig niya, Baguio, ganon. Yung Ayan. Yung makulimlim tapos malamig sa balat, gano'n. Tapos medyo mahangin din. Sis! Ang lamig parang Baguio! So, grabe Lord! Thank you for bringing us here. Di ko akalain na makakatungtong ako sa ibang bansa. Pero syempre, for sure, more than dun sa pagtungtong sa ibang bansa, yung na-realize ko, yung, ano ba, hindi sa i-spoil ka ni Lord eh, pero pasasayahin ka talaga niya. Pasasayahin niya yung puso mo, i-fuel niya yung puso mo. Para, dahil mahal ka niya. Pero hindi, syempre hindi lang naman natatapos sa saya lahat. Pero ito yung mga pagkakataon na i-fuel ka niya. Sana na-gets niyo. Pero saya kasi. Yun. So, Etihad pa rin kami. Medyo, ito na. Hi! <laughs> Nakaramdam din kami ng lamig. Grabe.
Guys, nandito na nga pala kami sa Melbourne.
Hindi! Ay, sa Brussels.
Ah, Brussels.
Belgium. Go, go, go. Bakit tayo dyan? Ano ba yung ano natin? Di ba Etihad?
Eh, ano na, local airline.
Ah, local airline. Brussels Airline pala. I'm so sorry. So, buti na lang <laughs> nakakuha na kami ng kumot. Brussels Airline. Airlines.
Uy, kay RJ pala to, Ryanair.
Lakas. Ryanair. <laughs> RJ, baka naman.
RJ, may aeroplano ka pala.
You know. For the picture, mga person dun, no? Yun, oh. 0.5. Sama kami! Dito na ako sa Belgium, ma. Tayo sa aeroplano. Local airlines pala to. So, nasa na kaya sila?
Na-stop sila kuya doon. Na-stop sila?
Pinasap sila. I'm sorry. <laughs> So,
Stow your luggage safely, we will transfer to the and you can collect it at your destination. Thank you.
11 ako.
To an inaccessible area.
Na.
You are not allowed to charge your power banks on board. You must stow your hand luggage correctly.
Let's go.
Weather temperature around 20 degrees for the time. Anyway, I'll get back to our approaching our destination with the time for and weather. In the meantime, I wish you a pleasant flight with us.
Normally, and please do secure your own mask first before assisting children or other passengers. A life vest is stowed in a pouch under your
Oo nga.
Ganda ng mga bahay. Amazing. Interviewin kita. Anong pinaka-excited ka ngayong WYD?
Lahat.
Actually, lahat.
Pwede ba yung lahat?
Yung mga isa lang. Isa sa mga specific na inaabangan mo.
Yung video lang yun.
Beach.
Yung fourth day ata yun.
Ako ano, mass. Tsaka yung confession. Yung marami.
Nakita ko nga yun sa park.
Kaya, yun lang. <laughs> Exciting nga lahat.
Excited.
Even itong biyahe namin.
Ang hirap mamili na isa.
Sa true. Let's go. Malapit na kami bumaba. Ang sakit ng ano lang.
Kita na yung bundok.
Oh my gosh. Oo nga, kita ko na. Wait lang, tingnan natin.